Magandang araw sa lahat, guys. Tayo ay lumato tayo ng seafoods. At dahil naglilihi tayo ngayon, gusto ko kumain ng marami. Ito po ay mayaman sa iodine ang ating seafoods. Meron po diyang hipon, tahong, and then meron din po siyang pusit. At nilagyan ko rin po siya ng patatas pamalit sa mais. Wala akong nakitang mais kaya patatas. Mas ma-healthy pa yan yung patatas. At may pusit din po yan. Ayan. Kina bilog ang slice. Kainin natin yung tahong. Tahong ni Carla. Ayan. Sarap. Mm. Kamay tayo. And then, ang ating hipon. Mayaman sa iodine ang ating seafoods. Kaya healthy rin po yan. May gulay din po yan, patatas. Mm. Ayan po. Thank you.